Mukhang nagkaigihan na si Sharlene at ang abogado niya. Pinagtanggol pa niya.
You not talk about it. Lalo na umiinit ulo ko eh.
Raymond, di ba nag-usap na kayo ng maayos? Parang affected ka pa rin.
Divina, hindi naman ganun kadali yun eh. Matagal din ang pinagsamahan namin ni Sharlene. It's not like you wake up one morning at wala lang. Masakit itong nangyayari para sa akin. At mas lalong masakit na nakikita ko silang dalawa at alam kong wala nang mangyayari. Hindi na kami magkakaayos.
Raymond, sinabi ko na sa'yo to dati. Pero kailangan mo gawin ang lahat para makapag-move on. Huwag mo na pahirapan ang sarili mo. Kung si Sharlene nga unti-unti nang nakamove on sa'yo, bakit ikaw hindi? Raymond, kung binitawan ka na niya, bigyan mo ng atensyon yung taong nagmamahal sa'yo. Bigyan mo yung sarili mo ng chance na maging masaya, maging malaya. Raymond, I'm here. Handa akong punan lahat ng pagkukulang ni Sharlene. Higitan pa.
Adrian, dapat hindi mo na pinatulan si Raymond. Nasaktan ka tuloy.
Okay lang. Worth it din naman eh. Tagal na rin ako nagtitimpi dyan sa asawa mo.
Kaya lang nahihiya ako sa'yo. Lagi ka na lang nadadamay sa mga gulo namin.
Sharlene, I'm not just your lawyer. I'm also your friend. Kung kailangan kitang i-defend, gagawin ko, lalo na kung naargabyado ka na. Hindi lang naman sa korte kita kayang protektahan eh.
Salamat.
Alam mo, Sharlene, tama lang na hiwalay mo yung asawa mo. You don't deserve that kind of treatment. Alam mo, you're so beautiful. Hindi lang yung panlabas mo yung maganda, pati kalooban mo. Ang dapat sa'yo, inaalagaan, naprotektahan, minamahal.
I don't know. I don't know. Um, pagkatapos kay Raymond, hindi ko na alam, Adrian. Again, I'm so sorry. Salamat sa paghatid mo, but I have to go.
Oh, Xavier. Nandito na ako sa school. Huwag mo na akong daanan, ha. Punta ka na ba? Oo na, maaga talaga akong dumating. Excited na kasi akong bumalik sa school. Sige, antayin na lang kita dito, ha.
That's how you welcome a city jail royal.
Bagay sa
Hmm.
Princess? Ano nangyari? Teka, sino gumawa nito? Sino may gawa nito? Hindi kayo magsasalita? Okay lang sa inyo na may binubuli kayo na tao? Makakarating to sa disciplinary office.
Hindi mo na kailangan tanungin sinong gumawa niyan.
Princess? Princess, sandali lang. Princess, sandali lang.
Ikaw may gawa nito?